Mura ka na, ha? Hindi pwedeng sasagot-sagot ka ng ganyan. Hindi kayo masusunod dito kung di ako. Baka nakakalimutan mo yan. Ha?
Paano ba naman, sir? Eh, mali naman mga...
Hindi, saglit lang. Kung gusto mong irespeto ka, rumispeto ka. Kung gusto mong igalang ka, gumalang ka. Kung gusto mong intindihin ka, umintindi ka muna. Kung gusto mong unawain ka, umunawa ka din muna. Hindi yung gaganyan-ganyan ka. Ha? <clears throat> Huwag kang sasagot-sagot, ha? Mali ka na, sasagot-sagot ka pa eh. Umayos ka, huwag mo kami gaganyan-ganyanin.
Namimihira dati, sir, eh.
Oo, oo, oo.
Kapag ako yung nag-ano, eh.
Ano yun?
Eh, pinangangailangan din ako, sir, eh. Bakit lahat ng pabor kanila pagdating sa akin, wala?
Ano wala? Lahat naman kayo binibigyan ng pabor ha. Yung problema sa'yo kasi tanda-tanda mo na, naninilip ka pa rin hanggang ngayon. Hindi ganyan oy, walang ganyan oy. Diba? Huwag kang manilip. Kasi sa tanda-tanda mo na na yan, naninilip ka pa rin hanggang ngayon. Anong klase ba naman yan?
Tapos mag-i-explain ako sarili ko, hindi ako makapag-explain.
Kaya wala kayong natutunan eh, kasi ganyan kayo eh. Diba? Kaya wala kayong natutunan kasi ganyan kayo. Puro kayo paninilip sa mga kasama ninyo, puro kayo silip, puro kayo silip, mga busiro kasi kayo pare-pareho, kaya wala kayong improvement sa sarili niyo. Di ba? Paano kayo mag-improve niyan pag ganyan? Kasi puro kayo silip, puro kayo pambubuso dyan sa mga kasama niyo. Di ba? Nasa ayusin yung mga pinagagawa ninyo. Kung gusto mo magtagal sa trabaho, ayusin mo yung trabaho mo. Kung gusto mong pakinggan ka, makinig ka muna. Intindihan mo? Hindi pwede yung ganyan na tayo na ayaw ko sasagot-sagot ka sa akin, ha? Huwag mo ako pikunin dahil pag napikon ako sa iyo, yayariin kita rito. Ha? Mas maganda pa, lumabas ka na lang doon. Ha? Umayos ka. Huwag ka ganyan. Pangit yan yung mga banat mo. At sagot-sagot ka sa mga officer mo, bakit? Sino ka ba? O, umalis ka na.
Kaya sir, eh, hindi mo na naman ako pinapakinggan, eh, puro na lang inyo.
Umalis ka na dyan. Bumalik ka na doon sa pwesto mo.
Alis na ako.
Kailangan, eh, sino ka ba para pakinggan ka? Diba? Lumabas ka na doon.